Saan ka man naroon, pumasok ka sa katawan ng
Boy, si mo, boy, Nico.
Alisin mo yung pinaglalagay mo dito kay nanay, ha? Naiintindihan mo? Ha? O, tanggalin mo na. Tanggal. Sige, haplos, dakot tapon. Lahat ng inilagay mo dyan, tanggalin mo, ha? Naiintindihan mo? Sige, tanggalin mo yan tubig dyan, kung ano mang nilagay mo dyan. Pasok. Baklas! Gagaling to si nanay, ha? Naiintindihan mo? Naiintindihan mo ba? O, sige, tanggalin mo lahat yan. Igkatay mamaya, ha? Pagalingin mo si nanay, ha? O, tanggalin mo lahat dyan, lahat ng tubig, kung anong inilagay mo dyan. Simutin mo lahat. Okay, baklas. Baklasin mo to, ha? May galit ka ba kay nanay? Ha? May galit ka dito? Alisin mo yan, ha? Talagang tutunawin kita dyan pag di mo pinagaling to. Baklasin mo lahat ng lagay mo dyan. Baklas! Baklas! Masusunog ka sa katawan na yan. Sige. Pasalamat ka, mahina katawan nito. Parang pagapangin kita. Paliitin mo tiyan nito, ha? Naiintindihan mo? Sige, haplos, dakot tapon. Lahat. Pati mga paa, binti. Tingnan mo ginawa mo rito, oh. Oh? Kinawa.
Latigong kidlat.
Pagalingin mo to. Pagalingin nyo yan. Pagalingin nyo yan, ha? Sige. Haplos, dakot tapon. Sige, tanggal. Tanggal.
Upo ka.
Wala kayong awa sa matanda, ha? Alisin nyo lahat yan na pinalagay nyo dyan. Sige, haplos, dakot, tapon, lahat ng tubig, ha? Gusto ko sa Martes. Maliit na yan, ha? Yariin ko talaga kayo. Sige, pagpag. Haplos, dakot, tapon. Sige. Yan. Huwag muna kayo tumatawag, ha? Nagla-live ako. Huwag muna tumatawag. Sige, baklas yan. Kung sino may tumatawag, huwag muna tumatawag, ha.
Tigilan mo, epal ka.
Baklasin mo yan, baklasin mo yan. Sige, haplos, dakot, tapon.
Kung nag-react yun. Hindi naman
Ano gamit niyo rito? Tubig dagat? Tubig ilog? Sagot? Anong tubig?
yun.
Pasensya na, may tumatawag. Ayaw tumigil. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige.
Sunod si nanay ulit gamitin para ano.
Tara ba? Zoom, balik sa inyo lahat. Puh! Balik, binabalik ko lang sa'yo ha. Lahat ng ginawa mo dito ha, binabalik ko lang para maranasan mo yan. Sige, kulam pa. Magpakulam pa.
Yan, tatlo. Okay.
Eh, alalay lang kasi may katawan na yung pagod. Pagod yan. Gagaling na ba to? Ha? Gagaling na siya ha? Puksain na masamang espiritu.
Sakit yan. Yan sa mangkukulam. Yung kukulam, si nanay yan.
Tinanggal mo na? Ha? Pahinga ka na ha?
Si nanay ikit ka ng parusa ng
Pahinga. Pahinga. Wala na. Nay! Nay, gising. Di pa nanay. Gising, gising, gising. Tapos na. Ano nangyari sa'yo? Alam mo nangyari sa'yo? Alam mo hindi? Alam mo nangyari sa'yo?
Kung ganun eh, kung ano pa, wag.
Ayan mo na siya. Napasukan naman siya, kaya lang di ko maparusahan ng gusto. Kasi mahina, mahina. At least, matanggal. Patingin ko ng, ano, ng kamay. Sa susunod, gagamutin kita. Pwede kayo magdala ng medium or direct uli kay nanay, ha? Nanay, samahan mo ng dasal, ha? Pray, ha? Pray. Para mabilis gumaling. Sunugin yan. Okay. So, yung tubig niya? Gamagal na, nanay. Liliit niya yung tiyan mo.
Nag-ano kami, direct yung araw, nagbigtad-bigtad kami. Ang suot ko yung pang pawis. Pagpasok ko sa bahay, syempre, ang lamig. Suot ko pa parang, ano, tubig. Natuyuan na ako, naligo agad ako. Maya-maya, tapos naligo, naglamig-lamig ako.
Nanay, inom ka tubig.
Hawak ko lahat. Natuyuan na ako ng ano, pawis.
Yung tubig niya, ito lagi papainom sa kanya.
Labas kumain.
Pag konti na lang, dagdagan ha.
Lagnat naman.
Para yung sa loob niya, matangay.
Hindi ko biyahe ako dito, may lagnat ako. Wala akong pake, bahala ka dyan.
Okay na yan.
Tulog lang ako sa sasakyan.
So, yan, no? Si nanay, ginamit natin si nanay. Di dapat natin siya gagamitin kasi nanghihina. So, kasi no choice tayo. Wala siyang medium. Kaya, ginamit ko lang muna siya. Ano lang, first aid.
Eh,
Para pansamantala lang muna. Pero mas maganda may medium to, tas para sana gusto yung gumagambala. So, feeling ko may nadali naman. May nadali na isa.
kahit na ano, kahit ano sabihin nyo, hindi naman nila maano yan, wala namang babanggitin na pangalan.
Feeling ko may nadali na isa dyan. Yan. So, tinan mo yung tiyan niya, sobrang laki. Tapos yung mga paa niya, tinan mo.
Hindi sila magano. Kahit may kaso pa kayo, walang sinabi, tigilan nyo kami.
Ginamaga ng gusto. Yan, nagmamanas yan. Ano?
Kasi pag may binanggit na pangalan kami, ganun yun. Pero protektahan namin yung bawat kasi kahit kami, siyempre nadamay din kami.
Yan, makita nyo. Manas. Manas yan. Manas mga ano niya. So, sa paa niya, manas din. Manas. Pero yung katawan niya, sobrang payat.
Kailangan ni nanay nito ha. Ito, ito, barang yan.
Barang po yan, barang.
Hirap yan.
Pagbalik nila daw, ipaano nila.
Oo, kailangan ha.
Kasi wala sila dalang cash. Pangontra.
Magplasaplas ha.
Nanay, lagi magdasal ha. Gagaling ka, huwag kang mag-alala.
Oo, magaling ka nanay.
Okay na yan.
Basta ano, lakasan niyo lang. Ano lang, huwag mag.
So, hanggang dito na lang live natin na. Marami pa pasyente. So, manggamot muna kami. Next live tayo, next live, next live.